Tulad niyan, nakikita natin na kala mo walang dagdagan tubig, di ba? Walang butas siya. Pero pag tinanggal mo to, ayan, mayroon siyang dagdagan ng tubig. O, di ba? Sabihin sa'yo, ginagrab niya kasi araw-araw ginagamit. So, di pwede yun. Kailangan umabot ng taon yan, battery. Magandang araw, magandang araw sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman si Kuya Ombaw. So mayroon tayong vlog ang aking battery. <clears throat> Dagdag kaalaman lang natin. So ako, may alam na ako kahit na dati akong electrician, pero yon lang kaalaman ko. Kasi tungkol sa battery, pag nagbili tayo, sabihin lang ng nagbibenta sa atin, ito, wag mo nang lagyan pagka nalubat. So, <clears throat> palitan na daw. Eh, ito tiningnan ko kasi may dagdagan siya ng tubig. So, pwede siyang dagdagan. At refillan natin kasi wala siyang laman. Kaya yung nagbibenta ng battery, mayroon replacement na bawas na 5,500 para mabalik yung battery niya. Kasi mapakikinabangan niya pa yan eh. Tubig lang kailangan yan. Pag nalubat yung battery nyo, <clears throat> tubig lang kailangan. Kailangan na talaga yung nadadagdagan ng battery at tubig. Sabihin nila na yung hindi nadadagdagan matibay. Pero nauubos yung tubig nun. Disposable. Pero mas maganda yung dinadagdagan kasi katulad nito. Ito nakikita natin dito. Tulad niyan, nakikita natin na kala mo walang dagdagan tubig, di ba? Walang butas siya. Pero pag tinanggal mo to, ayan, mayroon siyang dagdagan ng tubig. O, di ba? Yan yung technique ng mga nagbibenta ng battery. Sabihin lang, disposable, hindi nadadagdagan tubig. Pero nadadagdagan tubig yan. Tuklapin nyo lang tong takip niya. Yan, tuklapin nyo. Makikita nyo yung dagdagan tubig dyan. <clears throat> Tapos kanina yan, wala na siyang laman tubig. Dinagdagan ko na siya tubig. Ito, meron akong pagdagdag. Bumili ako dalawang piraso. So ito, nakikita nyo na, dinagdagan ko na, may laman na yan. Hindi makikita eh. May laman na yan dyan. <clears throat> Ito, kabilaan kasi ito eh. Oh, dinagdagan ko na rin yan. Tinakpan ko na lang eh. So dinagdagan ko na yan tubig dyan. Saka ito di ko pa natakpan yun. Kailangan yung tubig niyan, hindi siya apaw ha. Hanggang doon sa liig lang ng ano, mayroon kaya nakita dyan na may pinaka-plastic sa ilalim.
So hindi mo pupunuin yan. Hanggang doon lang sa may guhit na yun, yung baka, oh, plastic na yun, oh. Yan, nakikita nyo yan, hanggang dyan lang. Hindi mo siya punuin para hindi siya umapaw. So, hanggang doon lang ang sukat niya. Kaya nawalan laman siya. So kung nalubat na naman siya, kung naabutan ng lubat, wala na, palit na naman tayong battery, di ba? So yan, technique dyan. Kaya lang tingnan nyo. Sabihin na disposable, pero yan, may dagdagan tubig yan. Kasi pagka walang alam dyan, papalitan na lang nila yan, pero papakinabangan pa nila, mabibenta niya. Kasi bago pa to eh. <clears throat> Yung isa kong battery dati, napalitan ko, wala pa isang taon. Nasa 6 na buwan lang. So ibig sabihin, natuyuan siya ng battery, natuyuan siya ng tubig. Kaya ito katulad niya, malapit na naman siya natuyuan, wala pang 5 buwan yan. So dinagdagan ko na lang ng tubig. Kaya pagka bumili tayo ng battery, kailangan tayo may dagdagan tubig. Kaya matagal yan, abot ng 2 taon yan. Kahit sabihin niya, papaliwanag niya. Kasi ginagrab. Pasalamat na lang daw pag umabot ng 6 months. So kalukuhan yun. So kailangan talaga ang battery may tubig talaga yan. Kailangan may tubig. So kapag naubusan niya talaga ng tubig, wala na. Wala na siyang power, wala na siyang kuryente. Talagang mauubos, masisira yung mga ano niya dyan sa loob. Yung mga plastic-plastic sa loob, yung mga carbon. Masisira yun, tsaka matutuyuan. Kaya mawala siyang power talaga. So ayan, kailangan dagdagan natin tubig. Yung may dagdagan ng tubig, sabihin niya disposable. Pangit yung disposable. Wala yun, kailangan, siyempre pag natuyuan yun, wala na. Mas maganda yung nadadagdagan ng tubig. Kasi dadagdagan mo na siya tubig, oh. Katulad niya, meron na siyang power niyan, hindi na siya matutuyuan. O, di ba? Yan ang tips ni Kuya OMBAO. Pero huwag niyo pupunuin niya, huwag niyo pupunuin tubig. O, yan, takpan na natin. Huwag niyo pupunuin. Kailangan hindi puno para hindi siya umapaw. So ngayon yan, may laman na yung tubig siya. Hindi na yan siya matutuyuan. Kaya ako, lagi ko chine-check yan, eh, nauubusan ng tubig. Sayang lang yung sabihin siya, discount, replace battery, 500. So ayan, binalik ko na. So may laman na rin tubig niya, may laman na. O, tingnan, malinis na malinis yan. Bago pa kasi yan eh. Wala pang 5 buwan yan. So ayan lang ang tips ni Kuya OMBAO. Kaya bili ako ng dalawang tubig. Ito, pandagdag lang to tubig. Pang refill niya lang yan. Ito yung mga ordinary pang refill. Huwag yung mga matatapang, yung mga bago pa. Yung mga matatapang pa yun, yung pang dapat yan sa mga bago. Ito pang refill na lang yan eh. Ibig sabihin malabnaw lang yan. Ordinary lang yan siya. So yan lang.
So yun lang ang tips ni Kuya Ombao sa mga bumibili ng battery. So kailangan may dagdagan siya ng tubig. Sabihin ng ano nagtitinda na yung disposable matibay. So yung ano talaga, yung isang battery talaga na matibay talaga yon. So umabot yan sa taon dapat yan, dapat 2 years. Kasi ito ginagrab. Sabihin sa'yo ginagrab niya kasi araw-araw ginagamit. So di pwede yun. Kailangan umabot ng taon yan, battery. So yung nakaraan wala pa isang taon na napalitan na natin. Kaya sabihin niya yung disposable matibay. So walang tibay sa battery kung walang tubig. Kailangan may tubig yan. Katulad niya natuyuan. So wala na talagang power. Lowbat. O, di ba? Tapos bibilhin nila, ibabalik nila, babawasan kuwari 500. So ayun lang tips ni Kuya Ombao. Ayun lang ang kaalaman ni Kuya Ombao sa tungkol sa battery. Kunting tips sa mga may mga sasakyan dyan. So wag basta-basta magpalit ng battery. Kung gusto nyo i-charge nyo muna, tapos dagdagan ng tubig. Pwede pa yan, gagana pa yan. Kaso pag nahirap, pag natuyuan, matagal na natuyuan, talagang masisira na yung battery mo. So kailangan bago pa matuyuan, lagyan mo na ng tubig ng battery solution. Ito, katulad nito, pan refill na tubig. Pero bibilhin mo pa rin sa ano yan, sa auto supply. Yung pang refill lang. Kaya hindi gaano matapang yan siya. So yan lang ang katip na Kuya Bao. Maraming salamat sa iyong panonood at kung mayroon kayong kaalaman din, yung nalalaman, so comment kayo below para malaman natin kung saan naabot ang aking mga videos-videos at kung anong kulang ni Kuya Bao doon sa mga tips na tungkol sa battery. So ayun lang ang aking vlog. Maraming salamat. Thank you, thank you. <laughs> Bye!
Ang inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa vlogger, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.